Dami pang sobrang pili. Yung lalangtahin ko, ayan, daming blessing. Yung buto nito, gagawing pili nut, ayan. At eto, may langka din kami. Ayan, magugulay ako bukas. Pero hindi mo ito iuubos kasi, Diyos ko, ang laki-laki, oh. Ayan, mga kaloka, super laki. Siguro mga 1/4 lang ganyan, oh. Bukas. Ayan. May saging pa kaming pahihinugin, saging na saba. Ayan, daming blessing. Ayan, mga kaloka. At syempre ito, di ba? Cambodian na mango. Ayan, super laki yan, mga kaloka. O, di ba? Isang ano ko, halos. O, isang dangkal. O, di ba? Super laki, mga kaloka. Ayan. Ito, pahinog na to. Ayan. At ito nga. Oh, yummy. Oh. Ang init pa ng panahon ay naglaba ko. Ito na, mga kaloka, yung piling binilad ko. Ayan. Tapos, ayan, hahatiin to. Gaganunin ng matigas, kung martilyo or itak, hahatiin yan. Yung sa loob yung gagawin pili nut. Ayan. Binilad ko na to sa araw. Tuyo na yung mga labahan ko, yung mga kaloka. Naglaba si Inday. Ayan, mga kaloka. Kasi syempre, tirik na tirik ang araw, sayang ng araw. Ayan. Diba? Ayan, mga kaloka. Ang daming damit. Yung iba hindi akin. Yan lang. Pero naglaba ako syempre. Ito, mamaya magtsaa. Pero may piyesta eh. Piyesta dun sa dating, ano na, tinitirahan ko. Mamaya na ako a-attend ng piyesta, di ba? Ay, food is life talaga. Mag-Coke muna tayo ngayon. Minsan lang ako uminom ng Coke, ayan. Magpa-presko. Dito tayo sa may ano. Presko dito eh. Yung sa ano ni Gia. Ang init, mga kaloka, sobra. Ayan. So, sobrang init. May ano dito ng kamyas. Ayan ang kamyas. Ayan. Ayan, sobrang init. Magpasalamat tayo sa araw-araw na biyaya, maliit man o malaki, kaunti man o marami, magpasalamat pa rin tayo sa mga biyayang pinagkaloob sa atin ng Diyos, yung binibigay sa atin. At buhay tayo everyday. Yan, magpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng blessings. Yan, God bless everyone and blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, mga kaloka. Bye muna, mga kaloka. Paki-share naman po ang aking video. Salamat po sa mga supporters ko. O, di ba? Thank you. Thank you for watching.